Lilinawin ni Justice Secretary Boying Remulla ang posisyon ng gobyerno sa mga resolusyon na naghihikayat sa mga ahensya na makipagtulungan sa investigasyon ng ICC. Kaugnay pa rin niya ng drug war ng Duterte administration. Isa raw sa aalamin ng kalihim ay kung dapat bang bumalik ang Pilipinas sa ICC. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Nakatakdang makipagpulong si Justice Secretary Boying Remulla kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Kasunod yan ang paghahain ng tatlong resolusyon sa Kamara na nag-uudyok sa mga ahensya ng gobyerno na makipagtulungan sa International Criminal Court o ICC. Kaugnay pa rin ito ng kanilang investigasyon sa mga posibleng crimes against humanity sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa sa mga gustong malaman ni Remulla ay kung dapat bang bumalik ang Pilipinas sa ICC.
Ang resolution sa House kasi tells us to work with the ICC. Pero ang first question is, why will we work with the ICC now that we are no longer members of the ICC? Di ba? So are we going to be members again of the ICC first for this thing to happen?
Gusto raw maliwanagan ni Remulla kung ano ang opisyal na posisyon ng executive branch sa issue.
I-clarify lang. Kasi kung may balak ba tayong maging miyembro muli ng ICC dahil sa sinasabi ng Kongreso. I want to know how it affects the whole universe of the ICC and the Philippine government as it is right now.
March 2019 ang opisyal na kumalas ang Pilipinas sa ICC sa ilalim ng termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Naglabas naman ng pahayag si Vice President Sara Duterte kasunod ng mga inihaing resolusyon kaugnay ng ICC probe. Dito ipinaalala niya sa mga kongresista ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na ang anumang investigasyon ng ICC sa bansa ay pakikialam daw sa internal matters at banta sa ating soberanya. Hindi rin daw makikipag-ugnayan ang Pilipinas sa ICC sa kahit na anong paraan. Dapat daw ay respetuhin ng Kamara ang posisyon ni Pangulong Marcos na siyang chief architect ng foreign policy ng bansa. Ang pagpayag daw sa ICC prosecutors na mag-imbestiga ay hindi lamang unconstitutional, kundi pangmamaliit din daw sa ating legal institutions. Dagdag pa ni VP Sara, huwag daw sanang insultuhin at bigyan ng kahihiyan ng ating mga hukuman sa pagpapakita sa mundo na tayo ay naniniwala na mga dayuhan lang ang may tanging abilidad na magbigay ng katarungan sa Pilipinas. Nauna nang sinabi ni Attorney Harry Roque, dating tagapagsalita ni former President Duterte, na tila katakataka raw kung bakit umuusad na sa Kamara ang mga resolusyong sumusuporta sa ICC investigation. Naniniwala rin siyang si House Speaker Martin Romualdez ang nasa likod umano ng pag-atake sa pamilya Duterte.
Well, I have to say that it is my belief that House Speaker Romualdez is out to get the Dutertes.
Maybe it is because he was offended when he felt alluded to by the Tambaluslos label. As far as the Speaker of the House is concerned, he wants to get rid of the Duterte.
Ginagalang daw ni Speaker Romualdez ang opinyon ni Roque, pero puro lang daw ito espekulasyon.
Our good friend, former Secretary Harry Roque, must have thoughts that, well, he has got his ideas. We respect his thoughts and opinions, but they're not accurate. So I'll just put it at that, and there's nothing to it. A lot of speculation, but none of that is true.
Tungkol naman sa pag-usad ng mga resolusyon kaugnay ng ICC probe, ipinaliwanag ni Speaker Romualdez na sinusunod lang nila ang tamang proseso.
As a matter of course, we have to read out these bills or resolutions, and we have to act upon the same. And we have to be sensitive and responsive to the mga hinaing po ng ating mga kongresista. And within the talk context, no, of the current events, and that's where we leave it. We don't read much more into it than what other people do, but nonetheless, they are still entitled to their own views and even their speculations, but we leave it at that.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.